Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay for the go!
Today's video, eh meron nga kaming pupuntahan, kaya naman kasabay ko nga si Tita Rain ngayon pauwi sa Moco. Hindi nga po pala ako sumakay sa service na sinasakayan ni Tita Rain, gawa ng hindi na nga to talaga kami magko-commute po or kaya naman ay magta-tricycle pa. Ang lakad na ito ay sobrang biglaan nga lang talaga, kaya naman ayan nga at buti na nga lang talaga yung nagkita nga kami nila Tita Rain. After ilang minutes nga po pala ay nakapagbihis na rin ako, gawa na nagmamadali na nga, kaya naman hindi na talaga ako nakapag-video ng pagbihis ko. Nga po pala kami sa sasakyan nila Mama to sumakay, kaya naman ayan nga for the packet na naman nga dito ang mga personability. Medyo malaki naman nga ito sasakyan ni Mama to, kaya naman talagang halos lahat din naman nga kami ay kasya din naman nga talaga. Ang lakad na ito ay kahapon pa nga dapat magaganap, ang kaso nga lang ay talaga namang sabi nila ay wag na muna nga daw, paano ba naman meron pa nga daw mga pasok. Tapos nagulat naman ako na ngayon na pala agad-agad yung pupuntahan namin, Diyos ko. Stress pa ako dyan maghanap ng damit ko, meron man pala akong damit na color black, hindi hindi ko na nga talaga nagagamit. Mga babae nga naman na kahit na gaano karami ang damit niya, talaga naman may stress pa rin yan sa paghanap ng damit niya, parang ako lang. Char. Dadaan na muna nga raw po pala sa S M, gawa na meron nga daw bibili sila Mama to, pero syempre dahil nasa S M na tayo maglilibot na rin tayo. Window shopping lang muna, gawa nang wala pa naman nga tayo pambili at pambayad. Char. Ama ko nga si Tita rin tsaka si Tita Dindin sa paglalakad-lakad, kaya naman ayan nga at tamang video nga lang kami, pero syempre uuwi na rin kami, gawa na nakabili na nga sila Mama to ng mga bibilihin nila. Ayun nga sa palakad-lakad namin talaga naman naligaw na nga talaga kami sa pagkalaki-laki ba naman ng S M na to. Pero syempre dahil may load naman tsaka may cellphone na pwedeng pwede naman tawagan, kaya naman ayun nga at nagkita-kita naman nga kami for today. Nga kami uwi sa mga oras na yan, gawa na meron nga kami pupuntahan, gawa na magpapakain nga daw, magpapadinner nga daw si Mama to for today's video. O diba, di nyo carry. Daw dito na nga daw bababa, kaya na bababa na nga ako dyan, pero magpa-parking pa daw pala, kaya naman ayun nga at naglakad na nga lang kami doon nila Tita Rain. Diyos ko, malapit naman na din yung pupuntahan namin, kaya wag na tayong sumakay sa sasakyan ni Kuya to. Char. Parking nga lang po pala dyan ang sasakyan habang kami naman nga po pala ay papasok na, kaya naman ayan nga dahil vlogger stress nga tayo, nakaredy na nga dyan ang camera nila Mami Siya. Po, opo, nauna na po kasi dito sila Mami Siya, kaya naman talaga nandiyan na nga sila Mami Siya sa loob at hinihintay na nga lang kami, gawa na dumaan pa nga kami sa S M. Magvi-video nga si Mami Siya, syempre magvi-video din ako, gawa ng vlogger din naman ako. Char. Nakarating na nga po pala kami, umupo lang muna nga po pala kami dyan sa gilid, gawa na mag-order na nga sila Tita Star. Time nga po pala namin kakain dito sa Chef Tios, kaya naman ayan nga talaga namang ini-enjoy ko na nga talaga dito yung magagandang music, gawa ng meron nga banda, sakto naman nga ang punta namin. Diyos ko, mga dahil ngayon ko nalaman na masarap din pala dito mag-chill-chill, parang gusto ko na lang talaga na dito na lang din ako mag-birthday. Maka-order na nga, syempre chismisan na muna nga habang hinihintay yung order, at habang nagchichismisan nga kami, dumating nga po pala dito yung mga kako-teacher ni Tita Star, kako-teacher yarn. Classmate nga po pala ni Tita Star dati, talaga ng mga best friend niya na rin nga, o diba sakto talaga naman dito mga talaga kami nagkita-kita kami. Close friend nga yan nila Tita Star, and syempre close ko na rin yan, gawa ng dati pa nga talaga sa apartment, at nagkikita-kita na nga po talaga kami ng mga yan. At ako pa nga talaga nung last ko sila nakita, tapos ngayon grabe, grabe ng improvement. Char. Nanood daw sila ng vlog ko, kaya na mag-eye for the go nga daw kami, o diba naparami na naman ang chismisan, tuloy hindi pa nakaka-order sila Kuya Carl, ay Sir Carl na pala.
O, diba? Hindi nyo carry to um na to um yarn. Lipstick na muna nga po pala ako sa mga oras na yan. Gawa na magla-live nga daw ako habang sila mami siya naman nga po pala mag-video sa akin. Buti na nga lang talaga ay meron nga dito mga bakanting cellphone or kaya naman nga available na cellphone na pwedeng gamitin pang vlog. Sarap nga po pala ng mga in-order na nila mami siya. Kaya naman talaga napapakain na nga talaga ako. Pero syempre, picture and video is life. So ilang minuto ay kanyang-kanya kuha na nga po pala kami dyan. Kaya naman kanya-kanyang mukbang na rin nga po pala tayo. Ay nga po pala sa mga nanood ng live ko kagahapon. Sorry na nga talaga kung hindi ako nakapag-upload kahapon ng vlog. Gawa na inantok na nga ako anong oras na nga kami nakauwi. So nga po pala namin kumain eh medyo marami-rami pa nga at hindi pa naman nga kami busog. Kaya naman more lafang pa nga talaga to come. Sabi ko nga ang sarap ng kinakain ko kaya naman ayun nga tapos subo na nga talaga ako dyan ng isang malaking big bite. Big bite! Abe mga day, nabusog talaga ako ng sobra-sobra. Gawa ng kanin nga talaga ito at napakarami rin nga talaga ng inulam ko dyan. Iba't ibang uri na rin nga talaga dyan yung inulam ko. Ay, iba't ibang ulam pala yun. Meron nga po pala ditong veggies kaya naman sabi ko titikman ko rin nga. Paano ba naman busog na rin nga po pala ako pero syempre kailangan kong tikman yung for two days gawa na hindi natin pwedeng palampas eh. Veggies nga na ito ay para nga to sa mga tao na bawal nga talagang masobrahan ng mga karne-karne or anything else. Pala dito isang order kaya naman more lafang na naman nga nyos ko. Sana ay mabusog tayo. Ano naman nga, hindi pa nga ako natatapos kumain pero sabi ko ay magsha-shoutout muna ako sa live ko gawa na marami nagagalit sa live ko, puro lang daw ako kain. Pasensya na po kayo. Kasi talaga anong salita ako, hindi nyo po talaga ako maririnig gawa ng meron nga rito nagkakanta tapos meron din nga bumabanda. Panoorin nyo na nga talaga yung pagmukbang namin. Thank you, thank you very much na rin nga kay Mama To gawa ng si Mama To nga ang naglibre sa amin ng dinner for tonight. Thank you, thank you very much nga kay Mama To. Sana nga ay maulit pa nga ito. Maraming maraming salamat nga kay Mama To and syempre sa inyo na rin, syempre kay Lord na rin gawa na nakakain na naman nga kami sa napakasarap na restaurant. Blessings to come sa ating lahat. Yun lang naman for today's video. Salamat. Bye-bye. God bless. Mwaps.